Nandito kayo. Labas ko.
Nagulat siya. Pagod?
Nagmamadali pa naman ako. Kumain kayo?
Oo.
Yan sa food, guys.
Nagulat ka?
Hindi mo kilala yan yung phone.
Hi mga sis, pupunta kami ng work ni Zac. Susunduin namin siya.
Surprise!
Surprise! Hindi niya alam na pupuntahan namin siya doon.
So, ilang araw na nahintayin.
Sobrang lamig ngayon mga sis. Pero kahit sobrang lamig, talagang lumabas kami. Ang hirap maburyong sa bahay, no? <laughs> Masarap din yung paminsan-minsan. Paminsan-minsan, ayan na nga po sinasabi ko. Kaya ayoko nag-on the spot na salita. <laughs> Masarap din yung paminsan-minsan eh, nag-chill tayo and naglalakad-lakad. O, di ba? Dalawa lang kami, wala kaming nayaya. <laughs> Samahan nyo kami. Tara.
Kaya lang sumama.
Hindi, itutour namin kayo sa work ni Zac para naman makita nyo yung work ni Zac na restaurant and napakaganda.
Ah, dito na tayo sasakay?
Dito pala kami sasakay ng bus. Pwede naman lakarin kaso kapag nilakad namin, baka sumakit yung mga paa namin kaya sasakay na lang kami.
Fuencarral a 16 minutos. Próximo autobús.
Ito nga pala yung Bravo Murillo sa gabi mga sis. Ayan siya.
18 minutes.
18 minutes pa mga sis, kaya maglalakad na lang muna kami kasi kapag hindi kami naglakad, giginawin kami.
Oo.
Ganon yon pag naka-stay ka lang sa isang lugar, mas lalo kang giginawin.
Now.
Kaya samahan nyo kami, tara. Baka naman manood kayo, wala namang nanonood yan. Dami kong followers, magpa 4,000 na. Ang views ko 100 pa lang. Baka naman, maka 1 million views dyan, oh. <laughs>
Ito pala yung Plaza Castilla dito sa Madrid. Para din siyang sentro, pero hindi to sentro. Ang sentro dito sa Madrid ay Sol.
Nakikita
Nakikita nyo ba yung dalawang building na yan? Ibig sabihin yan, pag nakita mo yan, nandito ka nga sa Plaza Castilla.
Tuluyan na nga kaming naglakad ni Ate Lenny.
Masakit
Sakit na din sa paa kasi nasa 15 minutes na din kami naglalakad. Pero okay lang kasi may kamarites ako. <laughs> Hindi pala alam ni Zac na pupuntahan namin siya sa work niya ngayon.
Yun.
Mamaya for sure magugulat na lang siya pag nakita niya kami. Bored na bored kasi ako sa bahay ng araw na yan kaya gustong gusto ko talagang lumabas.
Bored.
Tapos nagkayayaan kami ni Ate Lenny kaya ito kami ngayon naglalakad.
Tapos,
So mga sis, malapit na kami. Halos 30 minutes na kaming naglalakad. Akalain mo yun. <laughs> Habang nagmamarites kami, nakapaglakad kami ng ganun kalayo. Pero okay naman, hindi kami nilamig. O, di ba?
Gusto mo ah?
Wala namang pasok bukas eh, so okay lang.
Sila nga kanina pa din sila nagmula pa doon.
Oo. Kumusta ang paglalakad, pre?
Ay, enjoy!
<laughs> Ito yung buong kalye ng Carriedo. Dito nagtatrabaho si Zac sa street na to. So hahanapin namin yung resto na pinagtatrabahuan niya. Sa nakikita niyo, tignan niyo. Mga sosyalin yung mga resto na nandirito. Tignan niyo naman.
Ayan lang.
Oo. O, diba? Akalain mo nakapag-work si Zac sa ganitong resto. Soon ako din. <laughs>
Yan yung dati kong work.
Oh, dating work ni Ate Lenny doon.
Yan.
Akalain mo, maraming kumakain sa ganito. Parang walang tao.
Doon tayo kumain mo.
Te, parang walang tao.
Maaga pa naman kaya magpipicturean na lang muna kami dito ni Ate Lenny and then vlog na rin at the same time.
<laughs> Hindi ako sanay na ikaw ang nagbibideo, te. <laughs> Nahiya ako. Picture na lang tayo dito. Look mga sis, ginawa tong parang mall. Maraming mga ano dito, shops na mga branded shops, original shops, kahit anong shops. <laughs> Marami ding mga restaurant. So hinahanap namin yung restaurant ni Zac. Kasi ang pangalan ng restaurant niya ay Ornelia. Italian restaurant siya, so medyo mahirap daw siyang hanapin sabi ni Zac kasi sulok daw siya. So, searching on it, ay English yun ah. Pababa na siya. O, diba? Ang social.
Sobrang ganda ng ambience dito mga sis. Ang sarap tumambay, magpicture at saka mag-vlog. Malawak din pala to, hindi ko alam na ganito na pala kalawak to ngayon. Last time kasi napunta ko dito, konti pa lang yung mga shops dito. Sa dami ng restaurant dito, medyo natagalan kami sa paghahanap sa work ni Zac.
Sa
Una namin pinuntahan dito sa itaas, wala pala dito. So bababa kami, baka ando doon sa baba yung restaurant nila Zac.
to.
Andito na nga kami sa ibaba at sa wakas nahanap din namin.
Na
Nasa sulok pala siya kaya medyo mahirap hanapin. So ito na nga yung restaurant kung saan nag-work si Zac pero hindi natin siya makikita kasi nasa kusina siya.
pin
Dito lang muna tayo sa harapan, hintayin natin siyang lumabas mamaya.
siya.
Ang social naman ng resto nila.
Ang
Hindi na rin kami pumasok kasi for sure mahal ang mga foods dyan.
maaga
Aga pa nung nakarating kami dyan, nasa alas 11 ng gabi pa lang. Eh ang alam ko alauna ang out niya. Kaya niyaya ko si Ate Lenny na mag-chill-chill na lang muna kami and then kumain na rin.
kaya
Habang naghahanap kami ng makakainan, nakita ko tong yelong sasakyan na to kaya sabi ko kay Ate Lenny, pwede pa picture and pa video.
habang
Dito na lang sa Five Guys ko niyayang kumain si Ate Lenny.
dito na
Naisip ko paborito ni Zac yung burger dito para Pag-take out na rin ako para sa kanya.
And
Tamang-tama, hindi pa daw natatry ni Ate Lenny yung burger dito. Hindi pa daw siya nakakakain dito. Kaya gusto ko ring ipatikim sa kanya.
to.
Masarap kasi talaga yung burger dito. Tapos na nga din kaming mag-order. Tignan nyo naman si Ate Lenny.
Der.
Beer yung in-order niyang inumin niya. Ako naman, Sprite ang kinukuha ko.
Pwede
Pwede ka kasing pumili ng kahit anong drinks dyan.
pagkatapos
Tapos mong umorder sa counter, bibigyan ka nila ng baso and then ikaw na yung bahalang mamimili kung anong gusto mong drinks.
35
35.60 euro nga pala yung bill namin.
nasa ta.
Sa 2,100 pesos siya. Tatlong burger lang yun at saka tig-isa kami ng drink. Kaya kung nasa ibang bansa ka talaga, huwag kang magko-convert kundi sasakit ang puso mo.
Kaya
Hindi nang hindi biyay.
So, ito na yung aming burger.
Ito na pala yung itsura ng burger nila, tsaka sinamahan din pala namin ng french fries. Kain tayo mga sis! Habang kumakain kami, naisip namin parang may kulang, wala pala kaming ketchup.
Meron
Meron palang kuhanan dito sa side nila, ikaw na mismo ang kukuha kung anong gusto mo. Merong ketchup, salt, and pepper. Kumukuha nga ako nitong ketchup pero sumablay pa, hindi shoot.
Huli ka, Balbon.
Ay.
Libre kasi, kaya ayan.
Libre, samantalahin.
Oh, samantalahin natin ang libre.
Tapos na nga kami kumain ng burger at nakita ko tong mani. Naalala ko may libre pala silang mani dito. Kaya sabi ko kay Ate Lenny, kumuha kami, gawin mo ng dalawa te para tag-isa tayo, sabi ko sa kanya.
To. Kanya.
Pupuntahan na din namin si Zac kasi malapit na siyang mag-out.
Dito kayo. Labas ko.
Nagulat siya. Pagod?
Nagmamadali pa naman ako. Kumain kayo?
Oo.
Diyan sa guys.
Ay, gulat ka?
Hindi mo kilala niya yung phone. Natunugan yun ah.
Sana nakuhanan ko yung video pag mga sis, andyan kami nakatambay, di ba? Diyan pala siya lalabas. Pagkalabas niya, kitang-kita niya ako, nagulat siya. <laughs> Ano, nagulat ka, mahal? <laughs>
Papunin yung nocturno, 10 minutes.
Ah. Magnoktorno tayo?
10 minutes?
Hindi na ah.
Bihis pa si ate.
Sinundo ka na nga namin, magmamadali ka pa? Yung ibang part ng workplace ni Zac, eh, may mga shopping mall, may mga scalpers, and then barber. Ano pang mga nandito? Mga sarado na kasi 12:30 a.m. na ngayon. Kumusta ang ano mo, mahal? Kumusta ang trabaho mo?
<laughs> Nagulat ako sa inyo.
Ha?
<laughs> Nagulat ako sa inyo.
Nagulat ka na may sundo ka, dalawa pa kami.
Nagulat ka naman tao sa Kilala mo.
<laughs> Te, sakto nga kasi, nakita ko siya. Ba, alam ko, ala-alauna ka pa.
Andyan na kayo.
Dito tayo, nagkukwentuhan kami nate, tapos nakatingin ako dun sa may ano, kasi sinisilip nga kita. Pero alam kong alauna ang labas mo, pero may mga naglalabasan kasi. Tapos nagkukwentuhan kami. Biglang lumabas siya dun sa maliit na pinto. Pagkalabas niya, syempre lilingon siyang ganun kasi titignan niya yung ano. Pag ganun niya, sakto sa akin. <laughs> Nagulat siya. Huh? <laughs> Gulat siya, makikita niya ang love of my life niya eh, no? <laughs> May sundo. May sundo? Anong pakiramdam ng may sundo?
Nagulat nga ako dahil di ko pa nakikita yung cellphone ko.
<laughs>
Buti pala maaga kami yung lumabas.
Ang ganda dito.
Kasi nga, ang tagal ng bus, 18 minutes.
18 minutes, pero ang bilis lang namin din nilakad.
Oh, mabilis, maano lang naman pag may kausap kayo.
Oh.
Parang Pag may kausap.
Lumamig na. Wala yung jacket sa loob, te. Naka-t-shirt lang yan.
Ito yung mga sumundo sa akin. Nagulat ako.
<laughs> Ang ganda ng building dito, oh.
<laughs> Wala akong idea.
Uuwi na kami. Sinundo lang namin ang mahal namin. Sak!
Oh, yan, Kaleido.
Ang lamig. Oh, gininaw ako.
Ito, Carriedo. Sana?
Ayan, Carriedo.
Kaleido.
Papasok ka dyan.
Yan, Carriedo.
Mall na siya. Mall pala yung loob niyan. Tapos, maraming mga restaurant na mga sosyalin. And then, marami ding mga bilihan ng mga shops.
Bilihan. Damit.
Na shopping mall, shopping mall.
Shopping malls.
<laughs> Marami ding shopping mall.
<laughs> Scrabble na naman, te. May S.
<laughs>
Scrabble. Sabi ni Lori.
And then, dito sa harapan, meron ding cafeterias.
Shopping malls. Ah? Cafeterias.
Oo. May cafeterias, may restaurants. Ganun, ganun, ganun.
<laughs>
Yun lang. Thank you for watching!
Hanggang dito na lang ulit yung video ko, mga sis. Sa mga hindi pa po nagpa-follow, please follow po my page para updated kayo palagi sa mga vlogs ko. I love you all! Mwah!